Tropical garden. Dito siguro. Saan ba? Ikot lang siguro.
Malapit na pala ang wildlife dito. Diyan lang sa harap ng ano. Harap.
Ano tayo?
Wildlife.
Wildlife na yon. Mali pala yung tinuro natin sa bata.
Tama.
Sabi natin, malayo pala lakarin niya.
Oo, ay, doon naman tayo. Galing malayo na naman nilakad natin eh. Doon tayo sa dulo.
Mamaya mag-video ka, ako na lang model mo. <laughs> Wala na akong Ganda oh. Ang fresh. Ang freshy mga besh.
Nature.
Mga beshi, ang presko dito oh. Ang daming puno. Ang sarap sa feeling. Ang fresh na fresh ang air.
Ay, parang ang ganda mag-picture dito. Mas maganda.
Saan? Bao ba yan? Mamaya may nuno yan dyan. <laughs> Parang forest. Parang forest guy. Ala! Puso ng saging oh.
Bulaklak yan, hindi masabi.
Kinakain kaya <laughs> yan? Ah, hindi naman lumalaki. Tapos kunwari ito ang pinya. <laughs> Giant. Giant pinya. Wow. Napaka-relaxing naman. Naku, nabuwal yung isang pinya. Talagang yun ang ano niya, bulaklak? O nilagay lang?
Sabay nga yun.
Ay, yun talaga. Yun talagang ano niya, bulaklak. Kasi ito oh. Oh, di ba? Ganun nga yung bulaklak niya oh. Sunog na naman. Uy! Nahuli mo yung bird. <laughs> Good luck. Sabi mo kasi pahawak. Ka nagpapaal.
Ay, pahawak.
Pahawak! Ganun dapat. Sabi mo, little bird, pahawak. Little bird. Kasi iba yun si big bird. Big bird is kulay yellow. Meron ba siyang ano oh? Mini grotto. Oh, wow. May fish. Oo, may mga fish. Nakita ko. Ayun oh. Koi fish. Pero parang konti lang. Konti lang yung mga koi fish. Ayun oh. Hindi masyado makita. Kasi kokonti lang.
Yung jowa ko, pa-cute oh. Yung jowa ko, pa-cute. This is the tropical garden here in Quezon City. Okay, isang ikot lang. At tayo ay lalabas na. Kunti lang yung isda, kaya hindi masyadong makita. Yan oh. Ayun oh. Parang tilapia. Wala na, nahiya tuloy. May isda siya.
Dami malalaki ko ah.
Parang tilapia. May mga koi fish din.
May koi fish din.
May koi fish na ano.
Yan oh.
Tapos nadulas si Inday, no? Yan sila. Yan yung mga fish. Parang mga tilapia. Dapat may pagkain pala tayo. Mga tilapia. Maliliit pa. Hindi pa siya pwedeng iprito. <laughs> Prito na. Prito talaga. Ay, may path pala. Pathways. Yan. Dito ka pala dadaan. Yan. Ang aking jowa, oh. Uy, pa-cute na naman ang aking jowa. Puro na lang talaga siya pa-cute. Pag siya nasa harap ng aking video, puro lang siya pa-cute. Yan. Okay. Yun lang. Hanggang dito lang ang tropical garden.
Mamaya na tayo.
Okay dito guys, oh, lalo pag may mga chikiting ka.
Punta muna tayo, baka mamaya uuwi na.
Yan. Pasok mo lang sila dyan.
Dadaan na tayo, diretso na tayo pa uwi. Dali na.
Yan. Tapos bantayan mo lang sila.
Babalik na muna tayo doon.
Upo ka lang dyan sa tabi-tabi.
Maiwan kayong dalawa, ako babalik na muna doon.
Oh, matulog ka.
Babalik nga tayo, ang dami-daming bata.
Magmarites ka, magkutuhan.
Babalik tayo dyan mamaya.
<laughs> Oh, tulad nun, may nagkukutuhan.
Inumin mo na yan. Ha? Oo nga, susunduin muna natin si kababa mo doon.
Oh, diba? Oh, kumain ka, magbaon kayo pagkain para siyempre may kakainin kayo. Pag di kayo nagbaon, di wala kayo kakainin. Oh, diba?
May balon pa.
May lobo pa, kaya magdadala kayo ng pera at yung anak nyo, pag nakita yung lobo na yan, at hindi nyo binilhan, ako, malaking problema. Sigurado, away ang aabutin nyo, may maglulupa sa isa putikan. Char. <laughs> Saka dito guys, napaka-presko, kahit napakainit. Kahit tanghaling tapat na napakainit, di mo mararamdaman. Napaka-presko guys. Marami siyang mga upuan. Marami kang may pwestuhan dito. Yan oh. Kami nga nandito oh. Tamang chill-chill lang, papalipas ng oras oh. Nakaupo din eh. Sa ilalim ng mga puno. Ganyan. O, diba? Marami dito nagpipiknik guys. Mga family. Ayan oh. Baon kayo ng ano, ng pagkain.
Mga lovers.
Marami din dito mga lovers. Yan. Kung wala kayong pang ano, pang date. Wala kayong pang date sa malamig na kwarto. O, syempre, di yan pwede dito. Tamang ano lang, yakap-yakap lang. Yan. Holding hands. At akbay-akbay lang guys. Yan, oh, di ba? Marami dito. Mga partner-partner. Sana all. Ako lang walang partner. Walang ka-holding hands. Asan na ba yun? Hindi ko pa rin matagpuan. Ang aking ka-forever. Char. <laughs> Ayan o. Ayan o. Tamang ano lang. Tamang bitaw lang sa mga anak at magmarites. Yan. Gayaan lang ang buhay. O, diba? O. Ang mga nanay. O, dyan lang nakaupo. Hintayin lang kung lumapit yung mga anak nila. Hingi ng pagkain. Ganun lang guys.
Sa napakamurang ano, budget. Budget meal na dito guys. Magluto kayo sa bahay, dalhin nyo yung pananghalian nyo, dalhin nyo dito. Oh. Marami ditong ano, mga mesa-mesa, mga upuan. Ang dami talaga guys, di kayo maubusan. Kaya huwag kayo mag-alala na wala na kayong mapwestuhan. Napakarami dyan sa ilalim ng puno. Magsawa kayo dyan sa mga upuan at mesa. Oh, that's all guys. Dito nga pala yan sa Quezon City Circle. Yan. Sana nagustuhan nyo ang video ko. Bye guys.
So, eto nga po, inabot na kami ng gabi. Mga 6:30 na, pero hindi pa po lubusang nagtatago ang araw. May liwanag pa po doon banda sa, doon po banda. Ang tagal niyang dumilim. Ang ganda niya, no? Nag-iiba-iba kulay niyan eh. Sayang yung fountain, ganyan lang siya. Tipid na tipid. So, ayan po guys, hanggang dito na lang yung aking video. Sana po nagustuhan nyo. Paki-subscribe na lang po. Salamat! Thanks for watching! God bless us all! Bye!